Alam niyo, nakakapagod naman talaga magtindahan eh. Dumating na ako sa point na nagsawa na akong magtinda, lalo na nung nagkaroon ako ng anxiety. Parang nakakapagod kasi na paulit-ulit na lang yung ginagawa mo. Tapos, mas lalong nakakapagod pa pagka inutangan ka na gusto mo lang naman sanang makatulong sa kanila kahit walang tubo. Pero yung kapital mo mismo, yung perang pinagpagura mo ay hindi napunta sa'yo, napunta sa iba, ang ending inaway ka pa. So, mas lalong talagang nakaka-frustrate pag nangyari sa'yo yun. Lalo na siguro kung ikaw yung nakaranas nung na-experience ko. 'Di ba? So kung siguro hindi ako matapang-tapang na tao eh, talagang bumigay na ako sa nangyari sa akin. Nakakapagod yung paulit-ulit na magbubukas ka ng tindahan, ikaw lahat. Ikaw lahat magde-display, mamimili, and then parang ang gulo lagi ng tindahan at sobrang maalikabok. Pero imagine mo, tapos may mababasa kang mga inspiring stories ng mga may sari-sari store. For example, yung iba, ten years na silang may tindahan. fifteen years, twenty years, pero tuloy-tuloy pa din sila sa pagtitinda. And malalaman mo, yung kwento, sabihin nila na yun yung nakapagpatapos sa college sa mga anak nila, yun yung nagsusuporta sa iba nilang kamag-anak, at yung iba nag-e-enjoy pa habang may tindahan. And then na-realize ko, ako siguro six years na yata akong may tindahan o five years, nakalimutan ko na. Pero 'di ba, ilang taon pa lang yan compare dun sa iba na batikan na talaga. Dalaga pa lang may tindahan na, may anak, may apo na, minsan matanda na, may tindahan pa din. Kumbaga parang yun na yung passion nila, yun na yung nakahiligan nila, ang magtinda. Kahit siguro pumunta sila sa ibang tindahan, kahit hindi nila tindahan yun, parang mapapatinda sila. So naisip ko, yung sinusukuan ko, yung minsan kinakatamaran ko ang pagtitinda, ang pagbukas ng tindahan, eh yun yung pinapangarap ng iba. Kasi maraming mga nagko-comment sa akin eh, maraming nagpo-post sa group. Sinasabi nila na soon magkakaroon din ako ng tindahan. Sis Yvonne, ang ganda ng tindahan mo. Dati ang pangit niyan. Ngayon, nag-transform na, parang mini-mart ka na, parang seven eleven na. So ang dami kong nababasang ganong mga comments. And yung iba nasa abroad pa lang, na pag-uwi nila sa Pinas, magtitindahan sila kagaya. Kumbaga, idol daw nila ako. Bakit nila ako naging idol? Eh, simpleng, simpleng tindera lang naman ako. So naisip ko, yung minsan nagsasawa ako sa ganitong ginagawa ko, pero yun pala yung pangarap ng iba. Kasi nakarating na ako dito eh. Nag-start din naman ako sa umpisa na maliit ang tindahan, ten thousand ang puhunan. And yung iba, yun yung gusto. Pangarap nila yung pwesto ko na nasa tabing kalsada. Pangarap nila ang mataong community, pangarap nila ang madaming bumibiling tindahan, pero ako sinusukuan ko. So, at least hindi lang ako yung nagpapalakas ng loob ninyo. Kasi sa mga comments nyo at sa mga story na sinishare nyo sa aking group, ang Sari-Saring Stories, Buhay Tendera at Tindero, na-inspire nyo din ako kasi minsan nagbabasa din ako ng comments. And sobrang na-appreciate ko yung bakit nyo ako tinatawag na idol. Gaya nga ng sinabi ko sa aking F B bio, kalmado lang ang sagwan. Hindi man ako kasing bilis umangat ang followers at ang subscribers ng ibang vloggers na same ko ng content, lalo na yung talagang mga sikat na sikat na talaga ngayon. At least alam ko malayo na rin ang narating ko. Marami na ring brands ang nagtiwala sa akin. Pinagkatiwala nila na i-promote ko ang mga brands nila. Siyempre unang-una na dyan si Grocery kasi siya talaga ang unang nagtiwala sa akin magpahanggang ngayon. Kaya maraming maraming salamat sa lahat po ng sumusuporta sa akin. Kaya eto, bukod sa rumarake tayo bilang live streamer ni Shopee, ay patuloy pa rin po ang ating tindahan. Kaya thank you sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa lahat ng naka-follow hanggang ngayon sa aking mga top fan. Thank you so much. Naway sa mga gustong magkaroon ng sari-sari store ay matupad din soon ang inyong mga pangarap at itag nyo po ako sa unang picture at opening ng inyong store. At congratulations in advance mga kasari.